Baka may manggang kalabaw ka dyan, tara at pag-usapan natin yan. Gumamit nga pala ako ng Golden Fiesta Canola Oil sa paggawa ng aking alamang. Heto na nga mga mare, syempre hindi ko naman ma-achieve yung ganong kasarap na alamang kung hindi ako dadaan sa LUTOSERYE. Eh hindi ko na nga pahihirapan ng sarili ko at gagamitin ko na nga tong pandurog ng pagkatao mo. Ay este ng bawang at sibuyas pala. Sa sobrang dali ngang gamitin nito mga mare, eh parang naiisipan ko nga ding dumurog ng pagkatao ng mga taong wala namang maiambag sa buhay ng iba pero napakagaling mangialam. Buti na lang kamo at natapos na nga agad to bago pa dumilim ang paningin ko. Kung makikita nyo nga ay talagang durog na durog yung bawang at sibuyas. Kaya nga't malamang kapag ginamit ko to sa mga taong nangengialam, eh talaga namang sobrang madurog ang pagkatao nila. O siya, dito na nga tayo sa aking cooking serye. Eto nga palang mga baboy na to, eh yung baboy pa nung niluto ko yung aking pork tonkatsu. Tinanggal ko nga pala yung baboy ng pork chop. At eto, isasahog ko sa alamang. Diskarte lang mga mare para kahit papano eh makatipid tayo. Nung okay na nga at medyo naprito na yung mga baboy ay ayan, sinama ko na nga dyan yung bawang at sibuyas. Nagdagdag na nga rin ako ng konting mantika para kahit papano ay maprito sila ng maayos. At inilagay ko na nga yung pangmalakasan na alamang. Sa tuwing magluluto nga ako nito, eh inaalala ko talaga kung paano nagluluto yung nanay ko. Minsan nga iniisip ko na turuan niya ako sa panaginip ko. Sa tagal naming nagsama, ewan ko ba bakit hindi niya ako tinuruang magluto. Pero may naaalala rin naman akong mga bagay na mga tinuro niya sa akin. Yun nga lang, hindi ko pa rin nakuha. Ewan ko, hindi ko ata talaga hilig ang pagluluto. Pero dahil nga no choice ako at kailangan kong magluto ay eto for the go. Mahilig po akong gumamit ng Golden Fiesta Canola Oil dahil ayan po ang laging binibili ng partner ko. Pagkatapos nga niyan mga mare ay naglagay na nga rin ako ng asukal. Kapag pala nagluluto ng alamang ay talagang malakas sa asukal at malakas din sa mantika. Kaya't mas maganda na gumamit tayo ng mas magandang mantika kapag gumagawa tayo ng alamang. Para kahit nga ganitong ka-oily ay wala tayong problema. Ay teka, may poproblemahin pa pala ako. Yung pambili ko nga pala ng mangga. Wala nga pala akong ekstrang budget para sa mangga. Ang sarap pa naman sanang magmukbang kapag ganito ang sawsawan. Baka meron ka naman dyang mangga, tara at pag-usapan natin yan.
Wala pa ngang Pasko pero tara at mag-exchange gift na tayo. Kapag kasi talagang ganito yung sausawan mo, eh mapapasarap ka talagang kumain ng mangga. Kayo na nga lang palang maglagay ng sili dahil hindi kami mahilig sa masyadong maanghang. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Sana'y nagustuhan nyo ang aking alamang version na version ng aking nanay. Hanggang dito na lang. Bye-bye!